Magandang araw, mga ka-ATD. Ngayong panahon ng mabilis na online transactions, mas dumarami rin ang mga bagong paraan ng panloloko. Kaya dapat alerto at mapanuri. Sa ating ATD, pag-uusapan natin ang tungkol sa money muling at kung bakit bawal manloko at huwag magpagamit.
A money mule is a person who lets someone else use their bank account to transfer money. You could be scammed into being a money mule without realizing, and this could lead you to facing criminal charges. This is because by letting someone else use your bank account to transfer funds, you could be taking part in the criminal offense of money laundering.
Alam niyo ba, sa ilalim ng Anti-Financial Accounts Scamming Act or AFASA, krimen ang tinatawag na money muling. Ang money muling ay kapag ginamit o ipinagamit ang inyong bank account o e-wallet para sa mga illegal na transaction. Kasama rito ang pagbubukas ng peking account gamit ang peking ID o dokumento ng ibang tao, pagbebenta, pagrenta o pagrerenta ng account, at ang mas malala, ang paghihikayat o pagre-recruit ng iba para maging money mule din. Kapag ikaw ay nahuli na sangkot sa ganitong gawain, maaari kang makulong at pagmultahin. Tandaan, kahit sabihin mong pinagamit mo lang ang account mo, pananagutan mo pa rin ang lahat ng illegal na transaksyon na dumaan dito. Kaya narito ang tatlong security tips mula sa BSP na dapat tandaan. Number 1, check. Laging i-check ang mga kausap online at iwasang ipagamit ang inyong account kahit kanino. Number 2, protect. Protektahan ang inyong bank details, PIN at personal information. Huwag basta magbigay ng kopya ng ID o dokumento. Number 3, report. Kung makukompromiso ang inyong account, agad makipag-ugnayan sa inyong bangko o e-wallet provider. Maaari ring i-report sa PNP Anti-Cybercrime Group or sa DICT Cybercrime Investigation Center. Kung hindi ka natulungan ng inyong bangko, maaari kang dumulog sa Bangko Sentral ng Pilipinas para sa Consumer Assistance. Mga ka-ATD, tandaan natin, kapag may nag-alok na ipagamit ang inyong account kapalit ng pera, delikado ito at labag sa batas. Huwag manloko, huwag magpagamit. Ako po si Doc Engineer Arnold Divina. Para sa ATD, Action Divina, Tatak Divina. Sama-sama nating labanan ang scammers para mas ligtas ang bawat Pilipino. Ako po si Doc Engineer Arnold Divina.
At ako naman po si Aida Gonzalez, and we are your hosts here on Tagumpay It's All Good.
Dito sa channel ito, we bring you real stories, inspiring journeys, and good vibes na siguradong magpapalakas ng inyong umaga.
Kaya naman, don't miss out. Follow and like us on Facebook.
And don't forget to subscribe to our YouTube channel. Just search Tagumpay, It's All Good.
At syempre, share nyo na rin sa inyong pamilya, barkada at kapitbahay.
Let's spread good news, good vibes, and God's goodness. Dahil sa Tagumpay, it's all good!